Tanong din po ng mga netizens natin na yung mga bagahe po na sinasabing may mga nawawalang mga kagamitan daw po, kamusta po yung ganun po?
Uh, ako ay galing sa airline dati. Okay. I have about thirty-four years of experience with the airline. Um, ako mismo magsasabi na hindi ako naghuhugas ng kamay, na yung karamihan pong nawawalang bagahe ay hindi ho rito nangyayari sa Pilipinas. Kasi admitted it's, it's a practice uh, worldwide na pag minsan pag uh, dumaan sa ibang mga transit point, malamang doon nawawala. Kasi ang unang uh, rason kung bakit, ang eroplano ho, ang mga bagahe nasa container. Yung mga aluminum container, nasa loob po yan. Pagbaba ho ng container sa eroplano, may gwardiya na ho yan ng mga airlines. Habang hinahatak po yan papunta doon sa tawag natin na break-up area, may gwardiya rin po doon. Okay. Yung mga porter, pobreng porter natin, kinukuha lang ho yan at nilalagay. Okay. Maniniwala pa ako sa pagpaalis, baka sakali meron. Kasi matagal ho nakatenga ang bagahe dyan sa, sa ating paliparan. Pero sa pagdating, uh, I would say, only probably the probability is only one percent. Kasi wala ho, or, walang oras sila na kumuha eh. Uh, lahat ho yung gwardyado ng airlines eh, apart from our guards. So kasi ang, ang responsibilidad ng mga bagahe at pasahero, hindi po nasa sa N A I A, sa mga airlines po yun. So sana man ho, uh, wag naman ho natin ituro lagi ang Manila o ang Pilipinas na dito nangyayari yung mga ganong masamang pagkawala ng bagahe kasi nakakasama rin din loob dahil Pilipino ko eh. Uh, kasamahan ho natin, alam natin maliliit na mga sweldo nila, pero wag naman ho natin lahatin.
Saan po sila pwedeng magsumbong po or kung meron silang mga suggestions? Paano po nila mapaparating sa inyo?
Um, meron ho kaming text N A I A, pwede i-text nila yon. Meron kaming C R S wherein they can send an email. Kung kailangan ng immediate reaction, meron ho kaming hotline which is the eight seven seven one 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 one.
Hi mga D D S, kasama ko po si Ma'am Connie, ang ating Public Affairs Head, and we are now here at the arrival dito po sa Terminal one na I A one. So ma'am, ano po po yung mga pagbabago dito?
Uh, as you can see, ang lawak na ng ating terminal, di ba? Uh, this used to be uh, occupied by mga banks. So, kinalas natin lahat yon para maging maluwag yung ating arrival. Tapos we placed itong glass panels para kung ikaw ang susundo, dito pa lang nakikita mo na yung pasahero mo dyan. Plus, uh, bago ang ating mga air conditioning units, kaya medyo malamig, di ba?
Ang lamig.
Feel mo yan. And uh, yung ating ceiling, ating uh, pinal, pinal, pinaliwanagan, kasi dati dark colored dyan eh. So, binleach nila para magmukhang maaliwalas.
Go.
Andito po tayo ngayon sa Well-Wishers area. At Sir Jess, paki-explain naman sa amin yung mga pagbabago po dito.
Bagong renovate yung area. Ngayon, mas maganda siya. Nandito na yung mga bangko, tsaka yung mga kailangan ng mga O F W natin na papers, kung may kulang, meron silang kailangan, nandito na lahat. So it's a parang one-stop shop siya for O F Ws. And yung mga naghahatid sa kanila, pwedeng nag-, maghintay muna rito habang inaasikaso yung mga kanilang mga kailangan papeles.
At meron din po tayo ano dito, ah, cafeteria.
Meron din, yeah, meron din tayong kainan just in case kay gusto nilang kumain. So, meron tayong restaurant.
So bago po ito, within one hundred days.
Yes, bago yan. Yeah, yeah. That's within one hundred days binuksan. Actually, last week. Last week lang namin binuksan yung area.
Andito tayo ngayon sa departure area, Terminal one. At kasama ko si Miss Jessica, na napakaganda.
Mhm.
Saan ka papunta ngayon?
Sa Doha.
Doha. So, um, gaano ka kadalas umuwi ng Pinas?
Ah, yearly.
Yearly.
Yes.
So, ikaw ang uh, magandang tanongin kung meron bang mga pagbabago na dito sa ating uh, airport.
Mhm. Oh, actually, yes, meron na. Kasi may free wifi na and then meron ng waiting area for the family. And then pwede na rin makita yung yung pag-alis ng airplane dun sa may...
Bakit? Ito ba dati hindi kita?
Ang alam ko hindi.
Mm-hmm.
Tapos eto rin wala rin to.
Yeah, ito wala pa itong uh, well-wishers area
Oo, pa- for family din.
for families, oo. Tapos yung bangko dati nasa labas, nakaharang. Ngayon, ito na siya sa loob, very organized.
Oo.
And yung P O E A natin,
May, yes, may specific na siyang ano, ah, area kung saan pwede magbayad.
oo, may O A, may C P, C F O, tapos itong napakagandang cafeteria natin, no?
Ah, yes.
So, ang um, happy ka naman ba, Jessica?
Ah, super happy naman. Thank you.
Thank you, Pangulong Duterte.
Thank you po.
Okay, mga ka-D D S, iti-check natin kung gaano katotoo na sobrang bilis daw ng wifi dito sa ating uh, airport. Andito ako ngayon sa Terminal one, arrival area. Okay, begin test. Test po natin kung uh, gaano katotoo na sobrang bilis daw ng wifi dito sa ating airport. Aba?
Hello ate, so itong U B Express natin, ah, anong oras ito umaalis? Anong interval?
Um, every thirty minutes lang po yung interval namin. Once po na sumakay na po yung pasahero, aalis na po yun within thirty minutes.
Oh, okay, kahit mag-isa lang siya.
Opo, kahit mag-isa lang po siya, ihahatid po namin sila.
Aba, tapos, pagdating sa ah, drop-off niya, ah, halimbawa, sa isang hotel, yung mga pu- gusto rin pumunta ng airport from the hotel, pwede rin sumakay dito.
Yes po, yes po.
Salamat.
Welcome po.